Hi guys, we'll do the massage. Manood ho kayo ng aking massage.
Posibleng ituloy ang printing ng mga balota. Para mapabilis, posibleng gamitin ang apat pang printer ng NPO bukod sa dalawang ginagamit na.
Huwag pong mag-alala ang sambayanan, ginaganap sa Kolegio Commission election. We are in control of the situation.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.
Ikinanta ng isa sa tatlong suspect ang mastermind umano sa pagpatay sa isang negosyante sa Bulacan na ipinadispatsa umano ang labi sa pamamagitan ng pagsilid sa drum. Pareho yan sa ginawa sa kapatid ng aktres na si Rochelle Barrameda na dumulog na rin sa NBI para naman sa fingerprint analysis sa suspect. Ang pinag-awayan umano at tinutukang motibo, alamin sa aking pagtutok. 200,000 piso umano ang ipinangakong ibabayad ng mastermind sa umano'y mga gun for hire na sina alias Noli at alias Mervin para itumba ang 62 taong gulang na biktimang negosyante. Sa pakiusap ng pamilya, hindi na papangalanan ng biktima na natagpuang nakasilid sa isang drum sa San Jose del Monte, Bulacan ngayong buwan.
Nagbigay itong mastermind ng paunang bayad na 100,000. Pag na-accomplish nila yung trabaho nila na ito nga, patayin tong biktima, yung businessman, ibibigyan pa ulit ng karagdagang 100,000.
Ayon sa QCPD, kasama sa utos ng mastermind, nakunan ng video ang biktima bago ito patayin hanggang sa isilid sa drum saka itapon kalaunan. Ito ang lumabas sa imbestigasyon ng QCPD nang umamin sa kanila ang isa sa tatlong mga suspect sa pagdukot sa biktima na nangyari nitong January 5.
Sa extrajudicial confession niya, ayun po, sinakal nila ng electric wire. Minamando pa ng mastermind na patagalin niyo ng mga 5 to 10 minutes para siguradong patay na talaga yan. Pagkapatay, inutusan sila ng mastermind na itapon mo sa kahit saan.
Sa statement na binigay ng saksing hawak ng QCPD, dinukot ang biktima ng dalawang armadong suspect ganap na alas 7 ng umaga paglabas ng biktima sa inuuwian nitong subdivision sa Quezon City.
Walang hawak ang QCPD ng yung sa abduction dahil based ito sa statement ng witness.
Unang nadakip sina alias Noli at alias Mervin makaraang mamukhaan ito at matrace ng QCPD nang mag-withdraw ng pera sa ATM mula sa account ng biktima.
Nakita po doon sa CCTV footage na yung nag-withdraw doon sa account ay hindi po yung kanyang father, kundi po yung dalawang suspect.
Ang itinuturong mastermind naman, nadakip kinabukasan makaraang kumontak at makipagkita sa dalawang suspect na lingid sa kanyang kaalamay, hawak na pala ng mga pulis.
Tumawag through Messenger dito sa mga dalawang suspect at nung sinagot, nagkausap sila na they agreed to meet Somewhere here dito sa isang fast food chain sa Mandaluyong.
Nakakahinga ka ba dyan,
Sa investigasyon ng QCPD, matagal nang magkakilala ang mastermind at ang biktima at ang ugat ng krimen, away umano sa lupa.
Lahat ng mga transaksyon na sa lupa,
Mabalik na nga balda eh.
Interest din siguro itong natin, victim natin, kaya yun ang nangyari sa
Ang Quezon City Prosecutor's Office tinanggap na ang reklamong kidnapping with homicide na isinampa ng QCPD laban sa mastermind at kina alias Noli at Mervin.
Naniniwala ako na yung mga ebidensya natin ay matibay. Yung isa sa suspect kasi natin Nagbigay ng kanyang extrajudicial confession.
Guys, pamassage na kayo, guys. Napakaganda, guys.
At ibig sabihin, yun po ay yung isa sa pinakamatibay sa lahat na inamin niya yung ginawa nilang krimen.
Kinumpirma rin ng QCPD sa GMA Integrated News na tatayong testigo laban sa mastermind
Okay na ba?
Tapos na, guys.
at kay alias Noli, si alias